Sa pikas bahin dunay announcement, mahigala, si Mayor Nestor Archival og unya pinaagi sab ni Konsehal Dave Tumulak ato tagag pagtagad, mahigala, kay grabe naman ang baha ron. Amo na nga kuan no dote mga videos kung ipakita karon taod. Konsehal Dave, maayong buntag, Cons.
Maayong buntag, Attorney Ruphil, maayong buntag sab sa atong mga tigpaminaw.
Unsa may ato mga announcement ron nga murag mibunok magmaayo ang uwan ron na, Konsehal Dave?
Yes, Attorney, base sa satellite pod nga nakita pod nato, Attorney Ruphil, kag grabe gid ang pagbunok kaganina sa uwan, apan karong mga pipila ka oras mawa ra pod ni, apan ang atong mayor nakita niya nga unsa ka mahinungdanon ang kaluwasan sa atong mga estudyante. Nag-announce ang atong mayor nga ipaubos na sa asynchronous learning kon modular or online learning sa tanan nga mga eskwelahan diri sa atong dakbayan, gumikan kay duna say mga bata in town nga wa pa makagawas karon tungod kay gibahaan ang ilahang komunidad. O nga para sa safety sa atong mga kabataan, gimanduan ang tanan nga mga eskwelahan nga mapaubos sa asynchronous learning, modular or online para sa safety sa atong mga kabataan.
Mao na importante aron nga di na mahinayak pa mga kabataan og gawas sa Konsehal Dave.
Yes, Attorney Ruphil, plus the traffic pa gyud. Niya ang mga agianan padung sa eskwelahan atong nakita nga risgo kaayo labi na sa South District nga bahin. Mao'y grabeng apektahan sa ato ang pag-uwan karong buntaga, Attorney Ruphil.
Kanang imong lugar, kanang imong barangay diha, Konsehal Dave, naman kay mga kuan diha, mga suba diha. Kumusta man ang atong flood control nga mga projects sa dapita? Naa ba tay na assign sa dapita?
Yes, pertiging grabe gyud, Attorney Ruphil, labi na kining 17 ka mga sityo sa ato ang barangay nga sa matag kusog nga uwan, mao man gud sa basin kining Basak Pardo, Attorney Ruphil, kay ang tubig gikan sa Punta, Barangay Kiyot, Kinasangan, Basak San Nicolas ug Barangay Kugon. Ari man gud diri moagi kay mao ni ang pinakaubos nga bahin. So kining mga 17 ka mga sityo apektado gini siya. Ang nakalisod ani, Attorney Ruphil, gikan kay pulos ni mga pribadong luna, no? Unya sa atong hangyo sa DPWH, wa man sila igong pondo para sa lot acquisition kung pagpalit sa yuta na himuon natong agianan sa tubig. Ug adto ni magpundo tanan sa Highway Tagunol kining Rizal Avenue Extension. Wala nga matag tuig kuan ni sukad pa ni kaniadto, Attorney Ruphil, mao gyapon. Unya ang atong mga existing nga mga kanal dihang dapita silted na pod, napuno na sa nisis mga yuta ug mga bato ug basura. Wala nga ang among hangyo sa Dakbayan Sugbo nga ato ning limpyuhan og atong hawanan kining mga drainage canals, box culverts para mapaigo paghihapon ang mga tubig nga moagi kining lugar.
Mayo siguro, Konsehal Dave, ikaw konsehal man ka o doon naman kay tingog gyud sa konseho o kining doon na tay proper coordination ang Department of Public Works and Highways sa plano nato sa flood control plans for Cebu City.
Yes, tinuod gyud na, Attorney Ruphil. Gani nagpadagid tagsuwat sa presidente nga kinahanglan gyud nga i-kuan gyud ta magtagbo ba ang Dakbayan Sugbo ug ang DPWH. Gumikan kay ang mahitabo man gud, Attorney Ruphil, sa kalangay sa proseso sa COA o bisan unsa mga proseso sa pagpahigayon sa usa ka proyekto, malangay gyud ang Dakbayan Sugbo samtang ang DPWH diretso lang sila patuman. Gani nahigayon, Attorney Ruphil, gidi magpahibaw. Di ba mahasubay sa atong master drainage plan? Ilahan lang nga makabutang lang sila mga proyekto o niya ang mahitabo magkabangga, maluwas man gani ang usa ka lugar, ang pikas lugar na pod di na sad maluwas kay adto naman magpundo.
So proper coordination lang unta. Duna ba kay nahibaw-an, Konsehal Dave, o pila ka mga kining flood control project nga gisgutan karon ni BBM nga 414 man kuno ning ato sa Sugbo, iya sa Cebu? Naa ba kay nahibaw-an kung pila ka ni ining mao mga proyekto nga naa na allocated for Cebu City?
Mao nay gipangayo sa City Council, Attorney Ruphil, para diri sa Second District sa DPWH apan wa pa sila makasubmit nato niana.
O sige, Cons, Dave, salamat kayo, Cons. O dingali duna kay dungang pamensahe sa atong mga listeners nga naminaw karon, labi na sa atong makaigsunan nga ma-safety sab sila ining atong kahimtang sa panahon.
Well, alang sa atong mga katawhan, kita mismo mga ginikanan sayod ta og unsa ka risgo ang atong agianan padung sa eskwelahan. Ug kung galing makita nato nga nakamugna kinig risgo sa atong kabataan, ako nasayod nga masalabtanon maning mga eskwelahan og sa dahil makita nila nga risgo gyud ang atong mga kabataan, sila na mismo ang atong mga ginikanan maunday mo desider. Dili na nato huwaton nga duna pay announcement nga ipahibaw sa makita ninyo nga ang inyong lugar risgo, then imo nang desisyon ginikanan, ang prioridad ang kaluwasan sa kabataan.
Konsehal Dave, salamat kay sa paghatag panahon sa DYHP ug IFM.
Daghan kay salamat, attorney, maayong buntag.
In a country. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1.
Alas 6:51 na, unsa na kaning hitabo may galang grabe man ning bahaan ni ato nakita sa atong kwan ron, no? Dai a video may galang oh, grabe ning kuan oy. Asam na pita na ato pa inawon ko dong be. Oho, okay kini oh. Sus, Ginoo ko. Unsa man ning kalsada nani naman babaha? Mo na nila sa may south nga bahin. Lawom-lawom na gining tubig ah. Sus, gabiha oh. Sa may Bulacau din dapita ray. Sus, Ginoo ko. Nakusog kayong uwan dito sa may south ron nga bahin ha. Ah, sa north wala kayo matikod pero sa south grabe na kusuga.
Kagrabiha ining pagkabaha ah. Kadto lang nga bunok awan ha mo na ni ato nadangatan nga baha. Mo na dili makalusot og kuan lang og sedan imo sakyanan, lisod ka. Delikado mulutaw mga higala sa sakyanan nimo ani kalakiha. Para sa Mandaue ang taxi ni lutaw. Taanod. Grabiha naman aning pagkakuana. Kaniha ang bagyo ini, mga kaigalaan, tuara sa may Luzon area. Huaning. Una ini kakita nimo aning klasiya sa baha, di gyud malikayan nga makapahinumdom gyud nimo sa flood control project. O Jojo Abapo, traffic kuno kayo sa paingon sa Cebu City. Ang kining pormaha, ma-traffic yun eh. O panalitan do na mo yung mga kuan. Ayaw sa ninyo gyud og ayaw sa ninyo og kuan na. Okay, so og inani nga sitwasyon bida, ayaw sa mo og labi na kato mga sakyanan nga murag ubos in sakyanan, mga sedan, ayaw mo sungasong ani kay delikado kayo ni. Guba imong makina aning kalakiha. Ug kato labi pag naanay diferensya gamay daan makina, ayaw kay ibilin kas kalsada, makakus pag traffic. Dasto linya ron si Ana Dumdum, ang atong weather specialist sa Pag-asa Mactan. Ato sang kuhaon, mga higala, ang report unsay latest update ron niini, mga higalang na bagyong Juaning ug kumusta man ang kahimtang sa panahon dinhi sa ato. Da sa atong linya ron si Ana Dumdum. An, maayong buntag, live ta sa DYHP og IFM. Kumusta ang latest karon sa kahimtang sa panahon?
Yes sir, maayong buntag, maayong buntag sa tanang tigpaminaw. Mao kini atong update. Karon sir is naa tay ginabantayan nga bagyo kanya atong ginganlan na siya sa sulod sa ato area of responsibility ni develop o ato na siyang ginganlan o bagyong Juaning, isa kini ka tropical depression. And as of available data na kini sa may 520 kilometers east-northeast sa Itbayat, Batanes. Iyang maximum sustained winds 45 kilometers per hour do sentro, gustiness nga og 55 kilometers per hour. Ang kini siya nagalihok pa north northwestward or palayo sa atong nasod sa gikusgon nga 10 kilometers per hour. Expected po nga kini si Bagyong Juaning mogawas sa atong area of responsibility ugma sa hapon. And so far karong adlaw wala kini direct effect.
Na wala tag-isa nga tropical cyclone wind signal in any parts of the nasod or dito, bisag dito sa Luzon. And sa ang hanging habagat, nag-apektar gihapon at dito na lang sa may western section sa Southern Luzon. Kita diri sa Visayas, makita makasinati og mga localized thunderstorms o posible nga tong weather condition panagsama panganuron ngadto sa matag umon ina chance ani mga patak-patak nga pag-ulan or thunders or localized thunderstorms. And atong hangin og kadagatan hinay ngadto sa kasarangan gikan sa habagatang sidlakan ngadto sa amihan ng sidlakan. Ug ang kadagatan malinawon ngadto sa kasarangan. Atong kadagatan diri Sugbo naay pagtaob ganiha alas 4:29, muhunas alas 2 City sa kahaponon. And atong temperature forecast is posible nga 25 ngadto na sa 32 degrees Celsius. Karing adlaw ni silang alas 5:35, mosalop unya alas 6:01 sa kagabhion.
An?
Ug mao tong tanan, yes sir.
An, Unsa epekto ining bagyo nga si Juaning dinhi sa ato sa Cebu?
So far sir, walay direct effect si Bagyong Juaning sa ato ang diri sa Visayas. And posible po mugawas na ni siya sa atong area of responsibility or maano na siya palayo mga ugma sa hapon.
Karon lang perting pagbunok sa uwan o grabe ang baha di sa may Bulacau area padung sa south. Unsa may hinungdan ani, Ana?
Yes sir, ganiya sir, kita mga oras around alas 4 na ay thunderstorm ta na sinati, especially sa may Talisay area. Lakip na ang diha sa may southern portion sa Cebu City. And ato ang Metro Cebu pod, bago lang although dissipating na pod siya sir, posible ta makasinati init na panahon sa susunod na mga oras.
So kadtong ganina ra tong kadlawon, but moving forward unyang hapon or ugma mawa na ni.
Yes sir, ang kanilang kani siya epekto kaning localized thunderstorm nga tunong diri sa Metro Cebu. Apan balay na atong pag-monitor sa atong weather updates, so posibleng updates sa atong panahon.
Kining bagyong Juaning, ikapila nga bagyo ni karon tuiga?
Pangwalo sir for this year and pangtulo for buwan sa Agosto sir.
Okay, so sa buwan sa Agosto napay laing bagyo nga atong na-monitor diha.
Ato expected karong August sir is 2 to 3. So far na-hit na ang max nga 3. And although naa pa ta karon sa middle of the month, monitoring lang ta for possible another development. Or
So karon nabundak ng uwan diri sa may south nga bahin, nagbaha na gani og kumusta man tibok adlaw diri sa may norte, wala ra hawan ra panganod sa inyo na monitor diha?
Yes, sir. So far, hawa na, sir, ang naa ra kanang panganod na tanong aning thunderstorm diri sa may Talisay sa southern portion and may mga patak-patak ta in some parts of Metro Cebu, sir.
O sige An, salamat kay An sa paghatag panahon sa DYHP o sa IFM.
Okay, isa pa yan, sir. And maayong buntag, sir.
Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1.
Mao to, mahigala, si Ana Dumdum, atong weather specialist sa Pag-asa Mactan, nga mo'y naghatag na to og kahimtang sa panahon nga update. So kadto to ang bagyong Huaning to ato, mahigala, sa may extreme Luzon area. So kining atong nasinati ron dili ni epekto sa bagyong Huaning, epekto ni sa localized thunderstorms. Localized ang taga South naka kuan ani nakasinati ani. In fact, dunay mga sakyanan sa South nga dili gyud maka ari, mahigala, sa norte nga bahin. In fact, perting traffic dito karong bahina tungod ining maong klase sa pagbaha, mga sukid tigpaminaw, no? So taas kay ang traffic paingon sa Cebu City matud pa. Unya grabe na ay porsyon sa daan nga tubigan, mao nga ang mga motorista mopadaplin gyud og maayo. Pinaagi Jojo Abapo, salamat kay Jo sa paghatag og update sab, no? Grabe pod ka traffic sa may Talisay unahan sa Gaisano SRP paingon sa Cebu City tungod sa baha. Unya ang mga motorista nag unsa ni? Nangapagnan pod sila mga sakyanan. Mao gani mahitabo, mga higala. Aha, so kini ni ang og ari kaagi sa may Bulacau nga area, puting grabihan sa traffic ug adto po ka sa SRP kanang bitaw minteryo na dai dapita nang Evergreen dang cemetery mao masiguro na. Unya mo ari ka, mahigala, sa Talisay Fishport kanang dapita diha, grabe mo pud kayo ka baha na. Di pa kakabot sa Nustar, perting grabihan baha ana. So kung ikaw motorista ka, unya imong sakyanan, mahigala, kini mga motor o kini mga sedan nga mga sakyanan, mga auto, no? Delikado kayo, mga sukit paminaw, gumikan kay kini ni ang lubong man gina dihan dapita, delikado ang makina sa nimo ana.
Straight to the point.
So na po ni, no? Ni ana po ni mga higalang problema sa mga pagbaha o sa ako nang giingon di gid balikayan nga ato gyung mahisgutan, mahigala, ning flood control project.
Straight to the point.
Asas Dave Tumulak, akong gipangutana og duna bay coordination ang DPWH niini mga flood control project kani ang ato bang kalaki, no? Tinuoray lang kining kalaki, mga higala, sa atong mga opisyal sa gobyerno, murag yung kuan gyud kay inday kin pinulpol ba, pinulpol gyud og sulbaro nimo na, mahigala, ang problema sa baha. Mo coordinate mo sa plano sa local government, unsay plano, mga higala, diri sa national government, unsay tabang nila aron masulbad na diha. Kini oh, Mandaue City, Lapu-Lapu City, Cebu City.
Di kay mo himo lang pud mga higalag iyang kaugalingon dayon. Kung ngano man nga naman, dunay daghang pagduda nga basin og di na lang tang pahibaw, di sa tag implement kay parang nga di na kay daghang bahinan. Kaya ako lang nang giagi katawa-katawa ha, pero wa gyud pulpol nga pagkahimo ning atong mga kuan, mosulbad tag problema. Masabot nimo ba sa mo lagi na kung dili gyud bitaw kinasingkasing ang pagsulbad sa problema, dili bitaw tinarong gyud. Naay kwarta para unta isulbad sa problema niya, ang gihuna-huna mahigala unsaon ta ni pag bakalitsira ning kwarta ha.